So ayun mga ka-rides, for today's video, titistingan natin yung order natin sa Shopee na fishing equipment o fishing gear. So susubukan natin siya kung epektibo ba siyang panghuli ng isda. So ayun mga ka-rides, so wait lang natin na tumigil yung ulan at pupunta ako doon sa mga bato para mangawil. Alright. So yun mga ka-rides, medyo mahina na yung ulan at pupunta ako doon, no? Mga ka-rides. So pupunta ako dito banda mga ka-rides. Nakikita nyo ba yung mga bato na yan? Doon tayo mga ngawil. So grabe naman yung lakad ko na to mga ka-ride. Ang dami kong naiwan. Naiwan ko pa yung ano ko, tripod. Pambira talaga. Wow. Grabe, umulan pa ng husto. Maulan na talaga ng husto dun sa ano, dagat. Sayang naman. Yung mga ka-rides na ano, mga tao dun, oh. May mga tao din pala dun, oh. So dito tayo mga ka-rides sa area kung saan tayo mangangawil. So siguro nandun doon tayo sa unahan pa para mas maganda. Mukhang mas maganda doon eh. So ayan mga ka-rides, oh. Yan yung ulan kanina, oh. Pambira ngayon, binasa tayo niyan. So dito wala na rin naman. May barko, oh. So dito tayo sa Nagtabon mga ka-rides. At first time ko itong gagawin ang mga will. Yeah. Ay, pambira. Ayan. Ay, ayan. Aray! Tanggal yung kawil ko. Ay, tanggal nga. Ito na yung ginagamit kong nylon. Hindi na yung may ano, fishing gear, ang hirap gamitin.
Alright, nakahuli na ako isa. <laughs> Grabe, after isang oras bago ako nakahuli. Kundi na lang pain ko. Guys, yan mga ka-rides. Isang platong kanin, kaya niya na yung ubusin kapag yung prito ko ito yung isda na to. <laughs> So yan, makakahuli pa tayong isa mga ka-rides. <laughs> Charan, charan, charan. So mga ka-rides, kahit papano hindi tayo na zero. Grabe, kala ko di na makakahuli. So dito ko lang siya ilagay kasi mainit pa ngayon eh. Baka masira yung isda. So kailangan buhay siya para kahit mamaya ka na dapat mamatay. Yan, langoy-langoy ka lang muna dyan ah. So, nylon. So yun mga ka-rides, wala tayong mahuli. Isa lang talaga, hindi na siya nadagdagan. Ito lang mga ka-rides oh. Pero okay lang, at least meron. So dito lang yan guys sa Nagtabon. Dito sa Nagtabon is walang bayad. Pag gusto niyo maligo, okay lang. Yun yung Nagtabon. Diyan yung mga naliligo sa, yun yung beach na yun. So kasi dito pa ako sa unahan eh. Sa may mga bato. Hindi ko alam, ba't parang walang kumakain mga isda ngayon, pambihira. So yun mga ka-rides. So thank you for watching. Thank you so much.